Magandang araw po sa inyong lahat and welcome back to my YouTube channel. Ako po si Mars Apsay T V at kung bago po kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to like and subscribe para updated po kayo sa mga video na aking i-upload. For today's video, nandito na naman po kami sa D F A Aseana, Manila. Alam kong karamihan sa inyo ay alam ang lugar na ito. At disclaimer lang po, sa D F A ay hindi lamang po passport ang ating mga transaction po dito, kundi marami pang iba. At gusto ko lang po ipaalaala sa inyo na nag-a-assess po ako ng D F A online appointment. At kung gusto nyo pong magpasama sa araw at oras ng inyong D F A online appointment ay pwede ko po kayong samahan. At sa mga gusto pong magpa-assess sa akin ng D F A online appointment ay pwede po tayong mamili ng lugar kung saan may malapit na D F A sa inyo. At pakiusap, lagi ko po itong sinasabi sa aking mga video at paulit-ulit na po ito. Huwag na huwag po kayong mahiyang mag-chat sa akin o mag-comment sa aking comment section o mag-text or call sa aking personal number kasi i-assess ko po kayo. Sasagutin ko po ang inyong mga katanungan. Ina-assess ko po yung mga wala pang passport o new passport. Then, ang renewal passport, yun ay kung may passport na kayo at expired na po. Yun po ang renewal passport. At ang lost passport, yung passport na nawawala po, ayun po ang aking ina-assess. I-assist ko po kayo sa pagkuha ng available slots sa D F A online appointment. At kung gusto nyo pong sasamahan ko pa kayo, ay pwede naman po. Pero hanggang gate lang naman ako ng D F A kasi nga hindi naman po ako pwedeng pumasok sa loob ng D F A na wala akong D F A online appointment. So hanggang labas lang naman po ako. Ayan o, oh, sa kinatatayuan ko, dyan ko po kayo hihintayin. O, diba? Para makuha ng buo ang harapan ng D F A Aseana Manila, ay tumawid lang po kayo sa kalsada. Ayan. Then, Pag-captured po ninyo o magpa-picture po kayo o mag-video po kayo ay makukuha nyo na po ang buo ng harap ng D F A Aseana. Ayan, kung napapansin po ninyo ay tatawid po kami ng kalsada. At paalaala po sa ating lahat, lagi po tayong mag-iingat, lalong-lalo na po sa pagtatawid ng kalsada. Ayan, at buo na po ang tropa and for today's ganap. At ayan po, kain na po tayo kasi oras na po ng pananghalian. At saka, kung napapansin po ninyo ay pareho po kaming nakadilaw tatlo. Sa totoo lang, hindi po talaga kami nag-usap kung anong kulay po ang idadamit namin. Nabigla nga lang ako na pagkita naming tatlo ay pare-pareho kaming kulay ng damit. Dahil one of my favorite color ang light yellow color, kaya blink-blink ang aking mga mata. Pagkatapos nga namin kumain ay pumunta po kami sa police station. Charot! Signage <laughs> ng police station ng inyong nakikita. Yes. Nag-abang po kami ng jeep dahil maghahanap po kami ng banana cue and kamote cue. O, diba? So, ayan. Pipila muna kami kasi nga para sa banana cue and kamote cue. So, palabas na po kami dito. Ayan, magpapalamig po kami sagot sa mainit na panahon. So, sa mga bago po sa aking YouTube channel, ako po si Mars Apsay T V na muling nagpapasalamat po sa inyo, and please don't forget to like and subscribe para updated po kayo sa mga video na aking i-upload. Sa muli, mag-iingat po tayong lagi and God bless us all. Thank you!